Marami sigurado pumasok dyan kasi kung sino nga yan eh. Maraming butas sa loob.
Nandun sa ilalim.
Ha?
Ilalim, G.
Wala. Eh, kumain.
Wala.
Ayan ba yung balat?
Oh, bagong balat to.
Ayan yung nakita nilang pinagbalatan at tinabunan.
Tatlong dis.
Ayun, nagbalat.
Ba, Dalawa na kulay.
Ha?
Dalawa pa yata yan eh.
Dua ito kulay.
Ah, dalawa pa yan.
Oh.
Dalawa pa to.
Ah, duwala eh.
May ipon dito kasi.
Oh.
Among ipit, adan sa.
Ah,
Daming butas.
Bunso, kasi ito pinamamayan. So ayan na, tinawag tayo dito ng mga kapatid natin, mga ano, nagkakarbon sila ng mga kahoy.
Oh.
Dumadaan sila dito.
Ano ba nangyari?
Yan.
Muntik na raw ano, natuklaw yung bata.
Yung bata. Dito sila dumadaan.
Sinong muntik na natuklaw dyan?
Ah, kuya. Sinong muntik nang matuklaw dito?
Dahil.
Hmm, awan sila dyan ko, dumadaan dyan oh.
Ayan oh.
Dumadaan dito?
Dumadaan dito, nakita nila pumasok dito yung cobra.
Hmm.
Ano, ang dami nila oh.
Sayang oh, gas-gas na gas-gas eh.
Ako, delikado.
Gano?
Ano, linisin na natin.
Pag inuukay, layo-layo ha, yung mga bata.
Oo.
Hoy, lumayo pa anak!
Layo lang kayo. Ah, dyan, dyan, dyan. Banda kayo dyan. Eh, dito ako para...
Napakadelikado mga tropa kasi puputulin nila itong mga halaman na yan, no?
Ah, gas, gas.
Hoy, anak, nag-alis tawo.
Yung mga balat kuya, kinuha nyo na?
Hindi, tinabunan namin ng lupa.
Ah, tinaba, tinabunan yung lupa kaya pala ano. Pero ano siya, gas-gas no Rex?
Oo, may nakita silang balat.
Hmm, patag.
Kaya alam tinabunan.
Ikaw ba na ang pagdang? Ay, loko ng kapag
Hindi alam mo na.
Loko ko.
Patag.
Loko ya dito.
No, ang kubay.
Oh, game.
Baka lumabak ba, duda ko ay.
Eh, ano na eh.
Oh, may butas dito ko. Kalalabas dito.
Maraming uh, cobra yung mga ganyan lugar.
Basta bunton eh.
Ayan. Delikado sa kanila.
Lalo na pagka yung bunton ano na, ha, wala nang anay, patay.
Ilan, ah. Patay.
Buhay natin ba naman ikot ang baral-baral sa dyan. Di nyo rin ang marala sa utog ni.
Maluwang sa loob to kasi patay.
Daming bata.
Flashlightan dan eh.
Hmm, daming bata, delikado sa kanila.
Oh, maluwang, daming butas oh.
Hindi natin ililipat.
Hmm?
Anda ano lang po ito ginabay ti alo lang palyo.
Ba, maluwang salita. Ay, gas-gas talaga oh.
Na. Gas-gas.
Ganda sa loob.
Man, ang silawal la ya.
Maraming butas.
Ilocano kayo tay? Eh? Ilocano? Ilocano?
Hindi nyo ka yung doon, hindi nyo kasama?
Ba't yung Kapampangan?
Yan, puro Kapampangan yun, no? Ha?
Kaluwang ng butas.
Ay, walas na.
Nakalwalas na.
Na. Yan.
Puro butas na, no?
Eh!
Ah!
Ah!
Ah, lumabas na.
Ay, kagasgas!
Gas, gas na gas, gas, oh.
Eh? Kagasgasan.
Eh, dito na lang.
Dito na yan.
<laughs> Dito na naman.
Dito na yan.
Ay, akong ginoo.
Daming butas.
Lumisa ka hon. Ah, may niya ini anak ko, di ka lang mo.
Ay, ayan ah, cobra.
Ayan.
Ay, malaman oh.
Ay, ni, ay, ni. Tina.
Oh.
May laman.
Layo ng...
Eh? Yan na.
May salamin kayo?
Wala, wala tayong dala salamin.
Eh, may makasaring kayo, no?
Ha?
Oh, marami siguradong pumasok dyan kasi punso nga yan eh. Maraming butas sa loob. Eh.
Hindi.
Ang luwang.
Ganda ng bahay nila, no?
Mm, ito yung pinangingitlogan nila.
Oh, wala na. Hmm.
Punsong patay.
Daming butas.
Yan na.
Ayun.
Hindi pa luluban.
Hmm.
Sobra po na kayo.
Lalaki yata yan eh.
Cobra. Okay.
Cobra kuya.
Matalik ya pa.
Mm-hmm.
Ano, Rudy?
Talaga pa siya kalalam.
Ano?
Mm-hmm.
Ayun.
Sana.
Ayun, ka-perch.
Mm-hmm. Ito niyo, oh.
Hmm.
Mm-hmm.
May siksik pa oh.
Sa kanya pa bubus.
Ayun, ka-perch, baka maligaw tayo sa mga butas ha.
Na.
Hindi na, bawasan ko lang ito.
Ala, pumasok pa.
Sa kanya pa.
Hmm. Kaya ka-perch, dito muna.
Sige, ni pa.
Ah.
Uubos yan kasi butas na lahat yan eh.
Papasok pa?
Hmm.
Hindi pa dumaan ito.
Ah, magaling-galingan niya.
Oh, hindi ako makakuha nila ba?
Hindi, basta nandito na kami. Safety na. Kaya lalam, parok doon.
Ilalim.
Gagalaw niya. Yan na.
Oh.
Para laman sa bayan.
Ay.
Hmm.
Cobra.
Ay, dyan ka sa din ay, na, na, dito.
Hmm.
Kaya do, dyan.
Ano yan?
Ayan o.
Ah, ayun, meron. Nandun sa ilalim.
Na?
Ano?
Ilalim, G.
Kalalam na?
Baka ito rin.
Yan din yun.
Aga mo
Sige, kunin mo yan.
Yan na.
Oh, papasok dyan eh. Ayan oh.
Mag-asawa yan, sigurado.
Hmm.
Ay, dyan yung buntok na.
Diba, sisilip ka?
Ayan o.
Ay, tipon na lang yan.
Eh?
Eh, kumain.
Makla.
Ano?
Yan, kanya masisilip.
Ah, buntok, lulwala.
Pit pa. Ah!
Ayan o.
Ay, ni.
Ay.
Diyan, diyan yung ano, yung labasan yata.
Hmm. Ayun. Oh.
Ay, ito lalo ba ito say? May nag banyo nga di.
Yan na.
Ah!
Ay, dalawa, buntot.
Ay, dalawa!
Dalawa yan, sabi mag-asawa eh.
Oh, nasungkit ko yung ano, isang buntot eh.
Tayo.
Ayan oh, dalawa.
Oh.
Dalawang buntot.
Eh, kadagol na yan.
Ayan na.
Ano? <laughs> Nagbabalat.
Babalat pa lang to.
Ay, babalat pa lang.
Maselan yan.
Kaya palit ng balat yan.
Kunin mo na, maselan yan.
Hmm.
Man.
Oh.
Oh.
Tama rin man mo tama rin siya.
Tatawa, si Pametong no.
Di pa? Ah,
Meron pa isa.
Ay, dalawang buntot
meron pa?
Ay, ayun.
yan eh.
May nilabas pang ano.
Ayan yung ngipin.
Oh, bumubuga pa ng ano.
Uy, mandag. Okay.
Kamandag.
Tawa.
Ah, meron tana. Sana.
Hindi, nandito eh.
Tata.
Ah, yung katawan niya nandyan.
Gantan yung hanin krab ni.
Ay, wow, marakalya mo.
Uy, wah. Dapat mamaklay na lahat ng gulay.
Ito na.
Yan na, yan na. Ayan ba yung balat?
Ah, ito, bagong balat to.
Baka yan yung nakita nilang pinagbalatan at tinabunan.
Oo, oh, kakinis.
Ayun, nagbalat. Hmm.
Mga kain no.
Hmm.
Nag-asawa.
Yan, yan, yan. Ba yung balat yan.
Ito, bagong balat to.
Yan, yung balat.
Rex, oh.
Pumapasok pa.
Bite.
Pamela ko.
Tipa?
Tao.
Ha?
Ah, ayun
Tatlo.
Tao.
pa?
Si Pamela ko na ita kanina.
Tayo.
Tao.
Kanina ka pa, Ben, ah.
Ay, wa!
Ha?
Tipa, tipa.
Ayun oh.
Tatlo, tatlo, Ben, tatlo.
Tatlo.
Tatlo? Sandali, kunin ko na to.
Sarol.
Yan yung bagong balat.
Hmm? Hmm? Daming binubuga oh.
Ah! Ba? <laughs> Alam yung pagkaroon.
Ito, bagong balat to.
Yan. Ang dalawa na tayo, mayroon pa sa loob. Naipon na dito.
Palitawin mo nga, Ben.
Alin?
Naka ano.
Nalilinis na.
Wala yung mga mga
Malayo.
Ha?
Ay nagdala.
Malayo.
Aku lang kalin. Ada aku tuloy lagi boy.
Saan banda?
Yan, sa ilalim.
Sige, malayo pa.
Ah, tuyaw.
Daming butas.
Malayo. Eh.
Yun.
Ayun!
Ayun!
Okay, gano'n mo pa, palitawin mo.
Pampaitusok direct. Yung nagkamang pagkamalang mahirap.
Taruh balai kalau itu.
Yan.
Ay, ito malaki to.
Laki ini kalau ya.
Palugin mo. Ay, madagulan yan.
Malaki yan.
Ano na?
Oo. Ito tayo pa.
Dengar kalau dengar. Anti lambat apa nih? Cuma ini ada kita mau apa nih?
Okay, tanggalin mo na yung taas.
Ang daming bata, oh. Yan! Kawawa yung mga bata rito pag nakagat sila dyan.
Pari pari alam
Ayan, malaki!
Mama saya
Hindi pa nagpabalat.
kali mau
Yan, tanggalin mo muna siyang gitna.
Ayan, matagul na.
Ben, tanggalin mo na siyang gitna.
Mal hayang,
Okay. Kunin mo na.
dunia takjai.
Ayan. Ano?
Ayan na.
Oh, lumalaban yung
Ay, magbabalat pa lang ito eh.
Karena cobra nih.
Uh, ano yung ano niyan?
Papalit sila ng balat.
Kahon o ang dumaniya.
Oh.
<laughs>
Kayak nagsingit mo. Pangliti.
Sige.
Babalat pa lang.
Ada ang video.
Pinapaluluban.
Hmm.
Oh.
Nabuga ng ano eh.
Pinapaluluban. Sige. Hmm. Sige, sige.
Hop. Wag. Ah!
Ah, dalawa pa buntot.
Ah.
Dalawang buntot!
Tinya pa.
May kasama
Apat.
<laughs>
pa!
Apat yan.
Apat na.
Oh. Ayun oh.
Apat na. May buntot pa eh.
Ayun o, may isang buntot pa.
Karo karagon na.
Oo.
<laughs>
Laki niyan.
Babalat. Puro nagbabalat.
Mm, maselan yung ano. Yung balat nila.
Agilamat may lumaban.
Mamalhayayati. Gila.
Katsama ka, birds.
Hey!
Eh.
Hey.
Mubuga.
Sige.
Uy, <laughs> makasilip ka pala meron. Cobra na pala.
Hmm?
<laughs> Kanya. Ayun o.
Hindi pa may isa.
Kanya pa?
Ah!
Meron pa.
Ito, butas dito.
Ayan. Papunta dyan. Ayan. Ayan na, ayan na.
Sige, palitawin mo.
Ayan, ayan.
Oh, ayan oh.
Gumagalaw na. Muntik nang makawala.
Hmm.
Sige, palitawin mo yan.
Na.
Ayan o.
Malaki din yan.
Ba, paliwaya kulay niya.
Ah, dalawa.
Dalawa pa yata yan eh.
Ang liwaya pa kulay niya, oh.
Iba yung... Ay, dalawa pa to.
Ah, duwala, eh.
Naipon dito kasi.
Oh. Tanggalin mo yung sungkit mo rin.
Naipon yung ano, cobra dito.
Eh.
Ito yung buntot na isa, oh. Andito.
Ayan niyo.
Ha?
Oh.
Ah, dalawa pa yan.
Andito yung buntot.
Oh.
Naipon na dito.
Eh.
Mm-hmm.
So yan kasi naputol na lahat ng halaman doon.
Oh.
Kaya dito na pumunta.
Ano?
Ini maragul ini, malaki.
Ayan na, kadlulwal lang ini.
Ito, malaki to.
Eh, maragul ini.
Hindi, kunin nyo na.
Eh.
Tatlo na po.
Yung bata, kunin nyo na. Maraming bata. Maraming bata, kunin nyo.
Lagi kalau mablaba mo.
Kacha, kacha.
Pangalhay lang.
Eh?
Aga pa po yun.
Ang daming bata pa naman dito. Naku, delikado sa kanila.
Dito raw sila dumadaan eh.
Oo. Eh, Joseph.
Uman nilang dangoy.
<laughs> Nakalimang cobra tayo dito. Tignan nyo pa, baka ubusin na
Sige, ubusin nyo na.
Yung tignan yung pangil, yung pangil niya, hindi na.
yan. Ha? Hindi pinakita.
Hindi mo pinakita.
O, sige. Ito natin.
Yun.
Ayan na, tumutulo na yung kamandag.
Tumulo na.
Oh. Ayan. Ay, hindi po, bawal po kasing...
Di po, bawal po. Hindi rin po. Ah, kinukuha ng ano, D N R.
Oo, kasi bawal. Delikado sa mga bata ito. Ah!
Ano pa?
Wala na ata butas dyan.
<laughs> Wala nang butas dito.
Wala na yung usin nila. Yan, paikot lang.
Dito, banda.
Ito na lang.
Diyan, may butas dyan, oh.
Sa Darabaw magmag na.
Hmm. Ta!
Ay, ito! Malit!
Yan yan.
Linta.
Ay.
Linta ng lupa.
Yun, oh.
Ay, pinaparokdok!
Ah.
Yun oh. Anting na!
Ito, kaluwang.
Ay, kalwalas na lala.
May kanya mo pala.
Yan, dito lang underground. Underground.
Hmm?
Palit sila nini kay bagi lama bangis niya.
Pa, may makasya.
Ha?
Masa?
May masa?
Mapakyan. Wala nang butas. Eh, meron pa.
Ito? Ito niya.
Yung pa, isang isang punto nito, oh, may punso pa doon, oh.
Ayun.
Saan po? Ayun, yung ipil.
Buhay po ata yun eh. Maiyanay pa yun.
Ayun, buhay po yun eh, buhay.
Wala na.
Wala na.
Ana.
Wala na. Wala na.
Oh.
O, ayan, nakalimang cobra tayo dito. Ah, di na sila delikado. Ito yung gagapasin na nilang ano eh. Nakapuno. Ayan.
Naipon dito lahat ng ano, cobra kasi yun nga, nagkakarbon sila. Lahat ng puno ah, pinutol nila.
Naipon dito, no?
Naipon sa punso.
Nabulabog dun sa kabila.
Oo.
Daanan pa naman nila yan.
Oh.
Dito sila dumadaan yan.
Ayan.
Muntik na raw nakagat yung ano, yung bata.
Ililipat lang natin.
Ano sabi niyo?
Ayan, hindi na delikado. Pero ikutan pa natin. Para clear lahat yung ano, lugar nila. Delikado, oh. Ang daming mga bata.
Ulit. O tara, higo pa tayo.
Oh.
Tara. Tara, durutan tani. Baka nito, ay delikado ko rin ano.
Kaya isang gamat ka. Yan.
Eh.